Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Eleksyon ang siya na sigurong pinakamakulay at maaksyon na nangyayari sa bansa sa tuwing sumasapit ito. Mapanasyonal o lokal man ang botohan ay talaga namang napakaraming bagay ang mga nangyayari kahit na nagpalit na ng automated na uri ng botohan ng ating bansa. Pero ang mga nangyayari ay katulad pa rin sa eleksyong manual na nagaganap noong hindi pa ginamit ang automation. Dayaan, tudasan at bilihan ng boto ay palagi nang nariyan sa tuwing may eleksyon sa Pilipinas. Patunay lamang ito na ang posisyon sa gobyerno na hinahawakan o gustong hawakan ng mga kandidato ay napaka-importante sa kanila dahil handa ang ilan sa kanila ang mandaya, manodas at magpalabas ng sangkatutak na pera para bilhin ang boto ng bawat Pilipino. Sa buong lugar sa Pilipinas ay hindi maipagkakaila na ang rehiyon sa Mindanao ang siyang may pinakamainit na sitwasyon sa tuwing sumasapit ang eleksyon. Halos wala na talagang magawa ang gobyerno sa mga tauhan ng mga tumatakbo na kanilang inuutusan para magsagawa ng mga bagay na makakapagbigay ng bentaha para sa kanilang kandidatura. Walang eleksyon na walang Pilipinong natutodas bunga ng kirian ng mga magkakalabang partido. Palagi itong nangyayari sa mga lokal na lebel. Talagang todas kung todas basta't masiguro lang na mananalo mananatili sa pwesto ang gobernador, kongresista, mayor, at ilang mga konsehal. Ganyan kadumi ang uri ng eleksyon sa ating bansa sa tuwing sumasapit ito. Ngayong natapos na ang midterm election ay siguradong maraming mga Pilipino ang natuwa dahil sa nakatanggap na naman sila ng pera mula sa mga naglalabang kandidato. Ipokrito na kung ipokrito pero wala na itong halaga pa sa ilang kandidatong namimigay ng pera kahit na nakakahiya maliban sa alam naman nilang bawal ito. Pero alam din nila na kapag hindi nila gagawin ang mamudmud ng pera, ay siguradong gagawin naman ito ng kanilang kalaban. At base sa kanilang eksperyensya ay maraming mga botanteng Pilipino ang nadadala sa perang ibinibigay kapalit ng kanilang mga boto. Matindi ang mga kwentong nakakaaliw sa tuwing oras na ng bigayan ng pera. Idadaan ng kandidatong mamimigay ng pera ang budget sa kanyang coordinator. Kadalasan, sa mga punong barangay dumidiretso ang pera na siya namang ipamimigay sa mga botante. Ilang araw bago ang eleksyon ay kailangan ng makapagpasa ng listahan ng mga botante sa inyong pamilya. Kung hindi ito idadaan sa punong barangay, ay dadaan ito sa kanyang utusan para ibigay ang pera kasama ng impormasyon na kung sino-sino ang iboboto At ang mga botante na mismo ang pupunta sa bahay ng kapitan para doon kuhanin ang perang ibibigay sa kanila. Sa mga hindi masyadong mainit ang labanan ay nagkakahalaga ng isandaan hanggang isanlibo ang bigayan. Pero sa bigayan pa lang na ito ay may korupsyon ng nangyayari dahil gawain na ng ilang mga punong barangay o mga coordinator nito ang bawasan ng halaga ng perang ipinamimigay ng kandidato. Hindi pare-pareha ang natatanggap ng mga botanteng nakalista. Depende sa kung sino ang mas malapit kay kapitan. Ikaw na tumatanggap ay mapapailing na lang kapag nalaman mong dalawang daang piso lang ang ibinigay sa'yo. Samantalang sa ibang kakilala mo ay tumanggap sila ng limang daang piso. Minsan, ang pagkaltas ng pera ng mga coordinators ang siya pang dahilan ng pagkatalo ng kanilang kandidato dahil maiinis ang nakatanggap ng kakapiranggot na pera. Kaya ang kalaban na lang ng kandidatong namigay ang kanyang iboboto. Sa mga botante namang hindi nakaboto pero ang pangalan ay nasa listahan, ay matik na na hindi na nila makukuha pa ang perang para sana sa kanila. Malamang sa malamang na didiretso na ito sa bulsa ni Kapitan. Ang ibang kandidato naman ay may ibang estilong ginagawa para masigurong hindi makakaboto ang mga botanteng kilalang taga-suporta ng kanilang kalaban. Bibigyan nila ito ng pera pero sisiguraduhin nilang hindi ito lalabas ng bahay para makapagboto. Ibig sabihin na mababawasan ang boto ng kanilang kalaban dahil ang siguradong botante nito ay hindi na lumabas ng bahay para makaboto. Nakakadismaya at nakakatawa lang dahil ang ilang politikong nagsasabing huwag iboto ang mga kapwa politikong namimigay ng pera ay alam din pala nila na may mga miyembro sila sa kanilang partido na namimili ng boto. Ang pambibili ng boto ay nangyayari na noon pa man at patuloy na nangyayari kahit ngayon at siguradong mangyayari pa rin ito magpakailanman. Ikaw, magkano ba ang natanggap mo sa mga namimigay na kandidato?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.